Very, very curious. Paano nakita ni VP Duterte yung affidavit na yan bago pa man ilabas ni Michael Maurilio yung
Yon ang pinakamaling tanong mo. Yon ang pinakamaling tanong mo. Papaanong nalaman ni VP Sara yung ano, yung kay Maurilio, yung affidavit? Papaano niyang nabasa? Papaano niyang nalaman bago pa magsalita? Dahil tinanong mo yan, papaano kung sabihin ni VP Sara na 2 months ago, 3 months ago, 4 months ago, kumontak na sa akin yan. Pinadala na ko ng affidavit o in-email sa akin yung affidavit. Total naman, yung email naman ng OVP, public yan eh. In-email, nabasa ko, di ko nga pinansin eh. Kasi hindi niya pinansin technically. Walang sinasabi si Sara Hontiveros, Sara Hontiveros, si Sarah Geronimo, <laughs> si Sara Duterte, wala siyang sinasabi tungkol dun eh. Na brought up lang to, nagsalita lang siya dahil lang dito natanong sa kanya. Pero she never brought this up. Hindi niya nga ginamit to against Hontiveros eh. Kasi imagine ah, tingnan mo ah, if nabasa na to ni Inday Sara before, bakit hindi niya inilabas, eh involved siya dyan? Bakit hindi niya inilabas, eh ito na yung pagkakataon para makabawi ako sa'yo, Risa Hontiveros. Bakit hindi niya ginawa yon? Kasi nga, si Sara, hindi yan basta-basta naniniwala. Hindi yan katulad ninyo. Hindi yan katulad mo, Risa Hontiveros, na labas na lang ng labas kahit hindi pinagpaplanuhan. Imaginein mo, an information this, ano, this, kumbaga this rich, information na ganito kalalim, scandalous na information, at magagamit ko sa mga kalaban ko na bumabatikos sa akin, bakit hindi ko to ginamit? Pinupolitika nyo rin lang naman ako for the longest time, binabanatan mo ko. Bakit hindi ko ito inilabas at ginamit against you? Yun yung tanong doon. Mali ka ng tanong, Risa Hontiveros. Kasi kung sinabi ni VP Sara at kung sasagutin ni VP Sara yung tanong mo, one month ago, sinabi niya na sa akin, 2 weeks ago, sinabi na sa akin to, or lumapit na sa akin to. Ibig sabihin, bumaliktad yung bata matagal na. At kung bumaliktad siya matagal na, matagal mo na siyang hindi hawak o nawawala. Kung matagal na siyang nawawala, kaya naman pala nagpapunta ka ng pulis sa Tamayong.
Kasi nawawala na. 'Di ba? Mali yung tanong mo, ma'am. Dapat ang tanong dito is, kung nabasa niya na to, bakit hindi niya pa nilabas? Eh, kalabang ko siya. Yun ang tanong, di ba? Oh, malinaw. Yun ang pinakamaganda sana na tanong dito, Madam Risa. Hindi mo sana tinanong kung papaano kasi baka mamaya magbigay ng statement si VP Sara tapos yung statement niya eh sa ano yun ang maggigiba doon sa mga pinakita mong ebidensya, yari ka. Mas lalo kang hindi makaka-recover dito, ma'am, pagka si VP Sara na ang nagbigay ng impormasyon tungkol dito. So anong gusto mong palabasin ba na si Inday Sara nang kidnap sa kanya? Kinidnap ni Inday Sara yung si Maurilio kasi sabi ni Inday, nabasa ko na eh yung affidavit eh. So, paano yun? Oo, yun ang ano, ang daming mga questions dito, but it still boils down to maraming sinasabi yung Maurilio against you, yun ang pag-focusan mo. Huwag ka <laughs> mag-focus dito kay VP dahil baka magulat ka pag biglang sinabi niya, "Hindi ko nga pinansin yan. <laughs> May message sa akin yan, hindi ko nga pinansin yan eh." Kasi kung talagang kupal ako, kahit wala akong ebidensya tungkol sa pinagsasasabi nitong kupal na bata na to, ginamit ko na to against you, makabawi man lang ako sa'yo. Pero hindi ka ba nagtaka? Hindi niya ginamit yan against you? Oh. Baka hindi ka na naman makatulog sa dami ng mga tanong.